Yan guys, uh, welcome. Yan. So meron tayong vlog, uh, Honda Civic. So ito guys, problema nito pagka uh, nakahinto tapos uh, aarangkada siya, nanginginig yung makina. Yan. So okay naman yung spark plug, ignition coil. So ito guys, uh, napaka simple na trouble lang to. So sana uh, baka mapulutan nyo ng aral. Yan. So yung pinakang problema nito kadalasan, ito, ipapakita ko sa inyo. Yan, so dito tayo sa uh, engine bay. So yung pinakang problema nito ay itong uh, pipe niya. Yan. So butas na. Kaya ngayon na uh, ito yung nagka, nagsasanhi na paggaralgal pagka umaarangkada. Dahil uh, dito yung map sensor. So hindi niya uh, mabalanse yung uh, hangin. Yan, kaya ganyan yan. So kaya ngayon na uh, magpapalit tayo niyan. So ipapakita ko lang sa inyo kung paano magpalit niyan. So sa mga naka-Honda dyan, uh, baka mapulutan nyo ng aral to. So napakadali lang naman itong trouble na to. So simulan na natin. So tatanggalin muna natin to. Tapos uh, ito lang naman yung papalitan natin, itong pipe na to. Yan. So uh, Phillips screw lang yan. Yan. And so merong lock yan dito. Tapos nandito yung socket niya. So pinipindot lang naman yan. Yan. Tapos uh, ito na guys. So napaka-iksi lang nito. So merong uh, clamp dito. Tapos meron din dito ang ano, uh, screw.
Yan, so kaya hindi gumana guys yung uh, pantanggal natin dito ng uh, yung screw. So five point five yung sukat nito. So napakaliit lang. Yan, so napakatigas. So kaya kinailangan natin ng uh, ratchet. Ayan, tapos uh, tatanggalin natin to. So ito pa. Tatanggalin tayo nito. Yan, okay na. So clamp lang naman yung kailangan natin dyan para uh, matanggal yan. So matigas lang guys. Yan, so napakatigas lang. Tapos uh, yan na. So pwede nang bunutin yan. Yan. So ito yung papalitan natin. Wasak na wasak na siya. Ito guys, uh, isasabay na rin natin linisan yung throttle body. So kahit hindi na tayo magbaklas itong buo. Yan. So pupunasan na lang natin to. So ang kailangan lang uh, naka-on yung uh, susi. Tapos uh, apakan yung uh, accelerator ng sagad para magbukas to. Sige, on ng susi. Uh, tapos apak ng silinyador. Sagad. Sagad. So kailangan lang guys uh, naka-on ganyan. Tapos uh, apakan yung silinyador ng sagad yan. Yan, so dito tayo. Nakaapak ng sagad yan. So bitaw na accelerator. Yan. Apak, sagad. Bitaw. Apak. Yan. So kung makita nyo, gumana siya. So ganun lang naman, lilinisan lang. Pupunasan na may cleaner. So ganun lang naman kadali. Yan.
Yan. Yan. O, napakalinis na yan. Bitaw. Yan. So, ikakabit na natin yung hose. Okay na yan. So, nalinisan na natin yung throttle body. Guys, so dito na yung pamalit natin. Yan. And guys, so dito na yung bago. So, inilipat ko yung uh, clamp dito. Yan. So, ikabit na natin to. So, ilalagay muna to yung dito. Yan. Tapos, uh, ito yung hose niya. Yan. Tapos ito pa. Tapos, uh, higpitan muna to. Isagad natin. Yan. Yan. So, huwag niyong kalimutan to guys. Itong socket na to sa map sensor. Tapos itong bracket niya. Yan. Tapos ito. So, nahigpitan na yan. Okay na. Yan. So, ito. Tinanggal natin to. Kasi hindi matanggal yung dito kanina. Yan. So, subukan na natin paandarin. So, paandarin na. Yan.
Yan, okay na. So guys, uh, sundan nyo lang tong uh, video ko na to kung paano maglinis ng throttle body nito na napakadali lang. Tapos uh, kung paano uh, magpalit ng uh, intake uh, hose or duct air hose. Yan. So ganun lang naman guys. Uh, like and subscribe to my channel, N N B Mechanics Vlog. Thank you.